Good morning, mga karon! Every gising is a blessing. Ayan. So, driving na naman po ang inyong lingkod. Pupunta sa Kuskus. Ayan. Magkukuskus po ang inyong lingkod. Ayan, mga karon. Bali, ito po yung sinasabi kong kuskus ko every week. Once a week lang naman. So ayan, bali tag-isang sasakyan kami ni Mrs. kasi diretso rin ako sa trabaho mamaya pagkatapos dito. Kaya very busy, di ba? So mamaya na siguro tayo magkwentuhan or <coughs> excuse me po. Mamaya na siguro, mamaya na natin tuloy yung kwentuhan natin kahapon. Okay? So yun, samahan nyo uli ako. At sana patuloy ninyong suportahan ang aking YouTube channel, mga karon. Okay? Mga karon, nandito na ako sa aking kuskos. Yan o. Puting-puti ang kapaligiran dahil sa snow, mga karon. Kaya stay back and relax, okay? Mga karon, mamaya na tayo magkwentuhan, okay? Salamat. So yun, mga karon, bali nakatatapos ko lang ang kuskus ko, then balik na ako sa trabaho, punta na ako, papasok na ako sa work. Pero magpapagasolina muna ako, mga karon. Kaya kita-kits mamaya pagdating ko sa trabaho, sa workplace, okay? So yun, magdadrive na naman ako, mga karon.
Swinging, I walk right up to
So bali
walk right up to Kim and kiss.
Mga 20 minutes driving punta sa work. Pagasolina, then diretso na sa workplace. Okay dito. Kailangan kumayod para may pambayad sa mga bills. Okay.
<clears throat> Yan, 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 yan. Mga karon, bali yan, tuloy natin yung kwentuhan natin kahapon about sa Canada life ko rito sa Canada. Yun, tulad nga ng dati, ay tulad nga ng sabi ko, 5 years na po ako rito sa Canada. And kahit paano, medyo nakakaluwag-luwag na ng konti kasi ang kagandahan lang din sa amin kasi kasama namin yung tatlong anak namin pero malalaki na sila, hindi na alagain kumbaga. So makapagtatrabaho kami na maayos. Hindi na namin kailangan bantayan yung mga bata. Kaya after 2 years, medyo gumanda na ang trabaho. And then nakakuha ng bahay, nakakuha ng sasakyan. Kaya medyo maluwag na. Maraming istorya rito sa Canada. Istorya ng mga Pinoy. O kwento ng mga Pinoy. Yung iba nag-succeed, yung iba hindi. Kasi depende rin siguro sa tao talaga. Kung ikaw nagpunta rito sa Canada para magtrabaho, para sa ikakaganda ng pamilya mo, you need to accept kung ano yung pamumuhay dito. And kailangan mong sumabay. Pero karamihan naman ng Pilipino, alam naman natin yan na very hardworking. At may full-time job ka na, you need pa rin na magkaroon ng extra income. Kaya likas naman sa Pilipino ang masisipag. Karamihan nga ng mga factory, di ba? Pilipino, gustong-gusto nila magtrabaho. Dahil iba ang sipag ng Pinoy kaysa sa ibang lahi. So yun, maraming naging success akong kakilala na nandito sa Canada. At marami pa rin nagsisimula na minsan parang napanghinaan na ng loob. Pero sa ginagawa nating advice sa kanila, so yun, lumalakas din ang loob nila at gusto pa rin nilang ipagpatuloy yung nasimulan nila dito sa Canada.
Dito sa Ontario kasi medyo pahirapan ngayon ng ma-PR o ma-permanent residence. Kaya marami nagpupunta sa ibang probinsya. Doon kasi madaling ma-PR, tulad ng Saskatchewan. Kaya kami swerte talaga namin eh, kaming mag-aama kasi dumating talaga kami rito, PR na. Maganda rito sa Canada kung masipag ka. Kasi dito hindi mo ma-experience ang bagyo, wala kang ma-experience na lindol, wala kang ma-experience na tsunami. <clears throat> Although malamig lang talaga. Marami rin mga international student dito. Talagang nakikipagsapalaran din sila. Gumagastos sila ng malaki para makapunta lang dito at makapag-aral sa Canada. Stepping stone nila mag-international student. Meron din mga direct hiring, may mga agency nga pupuntahan tulad ng Tim Horton, Canadian Tire. Ayan, may mga agency yan na talagang nangangailangan sila ng tao. Actually, marami ng mga taga Tim Horton dito na nagtatrabaho mga Pinoy. Tapos sa Canadian Tire din. Yan ang the best minsan na parang simula mo. Trabaho ka muna sa Tim Horton. Then kapag yung may chance ka na lumipat na ibang probinsya para ma-PR ka, gawin mo. Ganun lang yun. Kung talagang gusto mong mag-stay na rito sa Canada. Kasi tulad nga ng nasabi ko, dito sa Ontario, pahirapan. Pahirapan ang ma-PR ngayon dito. Alam mo, sa totoo lang mga karon, yung 5 years ko rito, kung ako'y bata-bata lang na napunta rito, siguro mayaman na ako. Kaya lang, napunta ako rito, 47 years old na ako. So, 46 years old ako nung mapunta rito. Kaya, Hindi ko na ganun din kakaya yung marami bang trabaho. Pero kung ako yung naging bata-bata nga lang talaga, mga age 30 ganon, siguro 5 years ko mayaman na ako. Kasi maraming trabaho, huwag ka lang mamimili, sa totoo lang. Tapos hawak mo pa ang oras mo, per ora ka pa. Kumuha ka ng full-time job mo, tapos kumuha ka ng part-time. Although, malaki nga lang talaga ang tax dito, pero kung marunong kang humawak ng kinikita mo. May kakilala ko rito talaga. Sa Tim Hortons pumasok yon. Nakasangla ang mga lupain nila, makapunta lang dito sa Canada. Then, after 1 year, natubos niya yung lupa. Tapos, yung sumunod na mga buwan, hindi nagtagal, nakabili siya ng, after 1 year uli, nakabili na ng another lupa para sa pamilya niya sa Pilipinas. Galing niyang humawak ng pera. Binata pa siya, medyo bata-bata pa rin. Kaya, kuwan ako sa kanya eh, kumbaga hanga ako sa kanya. Kaya sabi ko nga, nasa tao lang din talaga. Yung mga sumusuko noon na umuwi, bumabalik sa Pilipinas, siguro hindi nila kaya yung pamumuhay rito sa Canada. Kasi kaya ka naman pumunta rito para magtrabaho, di ba? Maliban na lang kung mayaman ka talaga dyan sa Pilipinas, tapos pumunta ka rito sa Canada para mamasyal lang, yun. Pero kung pumunta ka rito sa Canada para magtrabaho, eh talagang kayanin mo, di ba? Ako nga, sabi ko nga sa hinagap, hindi ko akalain na mapapunta ako rito sa Canada. Eh nako, mahal na mahal ko ang aking bayang sinilangan. Kung maaari, <clears throat> ayaw ko umalis ng Pilipinas. Pero dahil sa pamilya ko, para sa kinabukasan ng pamilya ko, napilitan din akong pumunta rito sa Canada. Choosy pa nga ako, di ba? <laughs> So yun, bali malapit na ako sa work. Bukas kukwento uli ako sa inyo. Baka medyo nahahaba na itong vlog ko.
Pabitin-bitin para hanap-hanapin, di ba? So yun, maraming salamat sa pakikinig, mga karon. Kalimutan ko, nandito na pala ako sa work, mga karon. Ayan. May break time, first break time. 4 o'clock. 5 minutes break. Ayan, nakalimutan ko na mag-update. <laughs> Nandito na pala ako sa work. Alright. Ayan, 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 ayan. Nagpatay na kami ng machine dahil cleaning time na. Maglilinis kami hanggang 11 o'clock. Lilinisin namin yung machine, yung printer saka yung laminator. Ayan, umuwi yung kasama kong, yung umuwi leadan ko dahil masama ang pakiramdam. Itong team namin na ito is puro Pilipino. Ayan, kaya solid ang trabaho. Tiwala sila sa amin dahil alam nila na very hardworking ang Pilipino. Kaya yan. Oh, sa sobrang lamig, nausok talaga ang bibig. And time check is 9:30 PM. Ayan. Friday night. After makapaglinis, uwi na naman. And day off Saturday, Sunday. And till Monday. Long weekend. It's a family day on Monday here in Canada. Alright. You know, waiting na, pauwi na. Ayan, tapos na kami. May mga kasama ko sa work.
Last day.
Si Ate Sita saka si Ben De Luna. Shout out.
Shout out sa mama ko, pagod na ako. Shout out kay Nicole. Lizelle.
<coughs> So yun. 5 minutes more to go. And uwi na. <coughs> Natapos din ang weekend. Pahinga naman. Home na, mga karon. Maraming salamat sa panonood at sa pagtapos ng video ko hanggang sa dulo. Gandang gabi, mabuhay, and God bless everyone. Love you all. Bye-bye.